11 rason kung bakit patuloy tayo nasasaktan. Number 1, umaasa tayo sa maling tao. Pinipilit natin ang isang taong hindi kayang suklian yung pagmamahal at effort na ibinibigay natin. Number 2, pinipili nating manatili kahit alam nating nasasaktan na tayo. Minsan, takot lang tayong mawalan o mag-isa. Kaya tinitiis na lang natin kahit sobrang sakit na. Number 3, hindi tayo natututo sa mga nakaraang pagkakamali. Paulit-ulit tayong bumabalik sa parehong sitwasyon o taong dating nanakit na sa'yo, binabalikan mo pa. Number 4, sobra tayong nagmamahal kahit hindi naman tayo minamahal ng pantay. Yung tipong hindi na balanse yung relasyon, palaging may nasasaktan na isa. Number 5, umaasa tayo sa mga bagay na hindi naman malinaw. Almost relationship, situationship, o walang label, pero umaasa tayo sa happy ending. Naniniwala tayo na may forever. Number 6, hindi natin nabibigyan ng halaga ang sarili natin. Kapag hindi na natin alam bigyang pagpapahalaga yung sarili natin, mas madali tayong lokohin at abusuhin ng mga taong mapang-abuso. At palagi na lang tayong aasa. Number 7, pinagpipilitan natin ang mga bagay na hindi talaga para sa atin. Kung hindi para sa'yo, kahit anong pilit mo, masasaktan ka lang. Number 8, natatakot tayong i-let go kahit alam naman nating hindi na ito tama. Mas pinipili nating kumapit kaysa bumitaw, kahit alam naman natin na unti-unti na tayong nauubos at nadudurog. Number 9, paulit-ulit nating pinapatawad kahit wala namang pagbabago. Wala namang masama sa pagpapatawad. Pero kung hindi natin nakikita na nagsisisi ang tao, pareho lang kayong mauubos. Number 10, umaasa tayo na magbabago ang taong hindi na magbabago. Tandaan mo, change only comes from within. Kahit anong effort mo, kung siya mismo ayaw na magbago, wala talagang mangyayari at hinding-hindi iyan magbabago. Number 11, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng mga ganitong mga tips and advice. Tandaan mo yan. God bless.
Pag nagseselos ang mahal mo sa ibang babae, gawin mo ang tama. Lumayo ka sa babaeng kinai-insecurean niya o sa pinagseselosan niya. Hindi mo kailangang ipaliwanag o ipagtanggol ang sarili mo gamit ang mga salitang "Ang babaw mo naman," o "Magkaibigan lang kami," o "Walang ibig sabihin iyon." Sa halip, yakapin mo ang damdamin niya at sabihin, "Siya ba? Okay, iiwasan ko siya para sa'yo." Sabihin mo rin, "Kung yan ang magpapakalma sa'yo at ng puso mo, gagawin ko. Pero tandaan mo, hinding-hindi kita ipagpapalit sa kahit sino. Ikaw lang ang mahal ko at palaging pipiliin ko ikaw lang." Yan yung mga kataga na dapat sabihin mo sa babae. Huwag yung makikipag-away ka pa, makikipag-argumento pa sa kanya, mag-aaway pa kayo at magkakalabuhan. At ang malala pa, pag hindi mo iniwasan yung babaeng pinagseselosan niya, humantong pa kayo sa hiwalayan. Magpa-comfort ka pa sa iba at may iba naman na manlambing sa kanya. Kasi kung tunay mo siyang mahal, hindi mo hahayaan na matulog siyang may mabigat na puso o nararamdaman, na mayroong puno ng pag-aalinlangan. Pipiliin mong patunayan sa kanya na araw-araw na siya lang ang nag-iisa sa puso mo. Dahil ang pagmamahal ay hindi lang sa salita, kundi sa mga desisyon at aksyon na nagpapakita kung gaano mo pinapahalagahan yung damdamin niya. Sa huli, ang pagmamahal ay tungkol sa pagpili sa kanya. Lagit lagi sa bawat pagkakataon, araw-araw mo siyang mamahalin kasi ayaw mo siyang mawala sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless. Hindi lahat ng pagmamahal kailangan i-post. Hindi lahat ng in a relationship kailangan may filter, pa-cute caption at matching outfit. Minsan, yung pinakamalalim na pagmamahal, yung halos walang nakakaalam pero ramdam na ramdam ng inyong mga puso. Tahimik lang, walang announcement, Walang papansin pero araw-araw pinipili ka. Araw-araw ipinaglalaban ka kahit hindi nakikita ng iba. Wala mang caption pero may action. Wala mang matatamis na salitang pinopost sa mga social media pero may mga sandaling ikaw lang ang mundo niya. Wala mang partner goals pero may commitment na kahit walang picture, may plano. May future at may tiwala kayo sa isa't isa. Tahimik man pero tapat. Tahimik man pero seryoso. Tahimik man pero totoo. Kasi minsan, ang pinaka-espesyal na pagmamahal hindi sinisigaw. Tahimik lang pero buo. Tahimik lang pero malinaw. Tahimik lang pero siya na pala ang tahanan at magpapaligaya ng iyong buhay. Tandaan mo yan. God bless.